Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, election-related violence sa Abra umakyat na sa 21. Pagsasailalim ng probinsya sa COMELEC control kinukonsidera. Fallen hero sa Sulu binigyang pugay ng mga sundalo. Pagbisita sa tatlong Pinoy na inakusahang espiya hiniling ng DFA sa China.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nanawagan ng Concerned Citizens of Abra for Good Governance o CCAGG sa gobyerno na solusyonan ang nagpapatuloy na patayan sa Abra isang buwan bago ang halalan sa Mayo 12. Kinundena ng grupo ang anilay kawalan ng kakayahan ng mga otoridad na matigil ang karahasan sa kabila ng ipinatutupad na COMELEC gun ban at paglagda sa peace covenant ng mga kandidato sa halalan. Dahil dito humiling ang local political watchdog sa COMELEC na isailalim sa COMELEC control ang buong probinsya ng Abra. Saad naman ng komisyon, kinukonsidera nila ang mungkahi at patuloy ang kanilang pagmamonitor sa mga insidente sa lalawigan. Sa huling tala ng PNP Abra, tumaas na sa 21 ang bilang ng naitalang pamamaril na may kaugnayan sa eleksyon sa Abra. 11 rito ang nasawi na opisyal, kandidato at sibilyan. Pinakahuling biktima ng patayan ang kapitan ng barangay Nagtupakan sa Lagangilang Abra na si Lou Salvador Claro at si Sangguniang Bayan candidate Manzano Bersalona na naganap noong Abril 7. Kasunod ng pagdiriwang ng ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan kahapon, nagbigay pugay din ng 15th Civil Military Operations o CMO Battalion sa mga kasamahan nilang sundalong nag-alay ng buhay sa giyera na ginanap sa kanilang headquarters sa Bangkal, Patikul, Sulu. Sa wreath-laying ceremony, sinabi ni 15th CMO Commanding General Lieutenant Colonel Andy Lawrence Acapulco, sumisimbolo ito sa katapangan, dedikasyon at patriotismo ng mga kasamahan nilang sundalo na namatay sa mga military operation sa Sulu. Nagsimula ang pagpupugay sa pamamagitan ng pagtugtog ng taps na parte rin ng mga military funeral at memorial ceremonies. Kabilang sa mga inalalang sundalo ay ang mga namatay noong 1977 sa Patikul, Jolo Cathedral bombing noong 2019, at mga namatay na sundalo sa C-130 Hercules aircraft crash noong 2021. Humiling ang Department of Foreign Affairs o DFA sa China na payagan ng mga abogado ng Pilipinas na mabisita at makausap ang mga arestadong Pilipinong inakusahang espiya sa nasabing bansa. Ayon kay DFA Usec Eduardo De Vega, inaasikaso na ng kagawaran kung paano matutulungan ang tatlong Pilipino na nakadetine sa Hainan, China. Nanindigan din si De Vega na hindi espiya ang tatlong Pinoy.
Una nang kinwestiyon ng National Security Council o NSC ang pagtukoy sa tatlo bilang espiya, gayong walang military training ang mga ito. Para sa NSC, posibleng scripted at retaliation o ganti lamang ito matapos maaresto ang ilang Chinese spy sa Pilipinas. Sa kabila nito, muling iginiit ng spokesman ng Foreign Ministry ng China na si Lin Jian na totoong espiya ang mga inaresto. Nakabase umano sa katotohanan at sumusunod sa batas ang humahawak sa kaso. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.